Ayan, good morning mga Lods. At tayo ay papaalis na. At sana po ay makahingi po ako sa inyo ng konting pabor na mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Joshmar Mix Vlog. Click ang notification bell at like and share na rin po. Okay po. Let's go po sa work na. At siyempre, kain muna ho tayo ng almusal. Alright. Ito, snow po dito sa amin. Yelo po. Ayan. Kikita nyo po yung ano, puti-puti yung daan. Ano. Kasi oh, nag-i-snow dito. At nag-i-snow at umuulan. Maya-maya ho, sobrang lamig ho. At bababa po tayo ng Tacoma para ano, sumamba po ng umaga. At pagkatapos po ng ano, sunduin po natin si nanay para sabay po kami sasamba today morning. At pagkatapos po, eh, hahatid ko siya and then uuwi, babalik. At hahatid ko naman po si ano, si misis sa trabaho. Hindi ho natin nakuhanan yung actual snow, ano po? Kasi nag-snow po ata madaling araw. Eh, nakahiga na ho tayo, tutulog. Kaya, ayun. Pero mamaya ho, makukuhanan po natin yan, yung snow. Kasi sobrang lamig pa ho eh. Kaya palagay ko ha, palagay ko po na mag-i-snow pa yan. Tinatry ko po sa ano, tinatry ko sa ano na nagpipreno po ako. So, baka dumulas po kasi yung ano, yung gulong natin. Oo. Eto, wala na. Doon lang po sa ano. Dito, parang wala eh. Parang nag-snow lang ng konti.
May tren pa. Yung pong school niyan, delay. Delay po yung school. Mga kung alas 8 po yung pasok ng mga bata, magiging alas 10 po yung pasok dahil po dyan sa snow. Yan. Very ano kasi yung mga ano dito, talagang safety first ang ginagawa nila. Kaya madidelay po yung pagpasok ng mga bata at pagsundo ng bus sa kanila, eh, ano, delay po yan. Ayan, may snow naman dito. Ano? Oh. Tsaka ano na, pag nasasagasaan eh, ano na ho, parang medyo solid na eh. Kasi pag nasagasaan na maingay. Dapat to pagka ano yan, snow na talagang ano, malambot po yan. Pag inapakan mo eh, parang bulak. Maingay, maingay pa yung ano ko kasi baka merong ano dun. Hindi naalis masyado yung ano. Mamaya alisin natin. Hindi naman di tayo pwedeng hindi mag-wiper. Maingay yung wiper ko. May naglilinis po, yun, no? Tinitingnan nila kung hanggang saan yung ano, yung snow. Kasi yung mga dumaraan. Loko itong mga malalaki na to, ah. Kita na nakaano ako eh. Haba mo. Ayun. Haba. Ang haba niya. Haba ng ano.
Titirahin ako nito sa ano, sa tubig. Ayun, no? Walang yan. Sa kagustuhan natin, ano, napunta ako dito sa sulok. Kita niyo yung ano, di ba? Nagsayaw itong ano ko. Ayun. Nag-alis tayo ng snow. Kasi yung ano, nag-iingay. At basa tuloy yung ano ko. Yung sapatos ko basa. Ayun oh, wala na. Kasi hindi siya nag-aano mismo dun sa ano. Nag-iingay siya. Ay, ngayon, ito. Dala natin yung ano, yung sapatos natin isa. Oh. Ito, basa yung ano natin. Sobrang init. May kape tayo rito. Yun.
Kakape tayo kasi preno ng preno itong nasa harap ko. Ayan. Siguro mamaya po i-ano ko to. Eh, a-upload ko. Tsaka yung isa, yung sa linggo. Yung pagsamba. So, shoutout po sa lahat ng mga ano, mga kapatid, ano. Yung mga kapatid natin dito sa ano, Olympia, kung saan po ako nakatala. At mga kapatid natin diyan sa Tacoma na halos eh, yung araw ng Linggo at araw ng Huwebes ay sa lokal po ako ng Tacoma sumasamba. Hindi na ako nakakasamba sa mismong lokal ko. Kasi kulang kami sa sasakyan. Ano po? Yung kasi yung isang sasakyan namin na Honda na ano po yun, na aksidente. Nawasak po yung harapan. Ayan. Okay po, mamaya po uli, mga lods. Alright. Malapit na tayo kina nanay. Ayan. Kasi po sa ano, every Thursday po, sinusundo ko po yan si nanay. Kasi wala po siyang ride pa, ano, sa pagsamba. Kahit po gaano yung kalayo, ano ho, kailangan po natin sunduin si nanay para ho makasamba rin po siya. At hindi po pwedeng ano yan, baliwalain, ay Diyos ko po. <laughs> Mahal po yan ng Panginoon Diyos. At kahit po yan may karamdaman, nararamdaman masakit sa mga ano, katawan, paa, kamay, hindi po yan mag-a-absent sa pagsamba. Ganyan po yan si ano, kamahal po ni nanay ang kanyang ano, kanyang pagka-Iglesia ni Cristo. Sobra, sobrang pagmamahal ni nanay sa kanyang banal na tungkulin kahit na ano sa pagsamba. Eh, kung meron pong right ba yung mga yan, eh, kung po pwede lang eh, pati yung mga pagpupulong, pag kung ano-ano na may gawain, yan, pag-iimbita ng mga ano, pupunta po yan. Kaso nga lang ho, eh, wala na ho siyang right pagdating sa ganun. Eto, nandito na tayo, malapit na ho tayo. Yan. Mamaya, pag ano, kukuha ulit tayo yung pagpunta natin sa church. Okay po, at mamaya po uli. Okay. Si nanay, ayan, no? Oh, yan. Yun. At amoy ano naman siya, amoy bawang. <laughs> Uminom na naman siya ng ano, ako naubos na yung sa akin. Oo, wala na.
Dapat magatas tubig, gagawa sila.
Yeah. Ano tayo dito? Dito muna tayo. Yan. Para yung paa natin mag-ano, mag-init. Lalamig yung paa eh. Yan na. Walang snow rito, oh.
Wala. Dito, Daw hinuhuli ang Kastila.
Eto.
Ang Miguel.
Nagkukwento si nanay. <laughs> Malapit na ho tayo sa ano, sa church. Yan. At tama ho yung sabi niya, wala hong snow dito. Yan, clear na clear yung daan. Yan.
Ito, ang tagal itong ginagawa nila ito, no?
Yeah. Pero at least gumanda naman kaysa dun sa dati.
Oo.
Kahit paano.
Na tambak-tambak yung bako-bako.
Meron pa naman siyang bako-bako. Ayan pa rin, no? <laughs> Pero yung mga ibang ano, natakpan na.
Oo.
Natakpan ng hindi ko alam kung Lupa o ano.
Lupa.
Yan. Takpan. 4:41 na. Mag-aalas 5 na.
4:44, 41.
Aha. Ayan.
Wala pa mga awit na yung mga ano dyan, yun. Wala pa yung sumasamba.
Merong talagang naka-ano dun sa ano natin.
Wala. Dito ka na.
Oo, wala talagang dito na tayo.
Mga awit siguro yung mga ano, Kasi ano.
Ayan siya.
Tapos,
Alright po mga Lods, hanggang dito na lang po at maraming maraming po salamat sa panonood at shoutout po sa lahat. Okay.
Nakarating kami kung Payapa.
Mabuhay!